Happy for her because talagang yun yung perfect word of ano, hard worker talaga yun. Grabe yun, fighter yun, palaban yun. And she ano siya ngayon with this show, she deserves.
Habang nasa press conference ang aktor ay bigla niyang nabanggit ang ex-girlfriend niyang si Kim Chiu. Nabibilib daw siya sa aktres dahil sa kanyang kasipagan. Hindi lang daw siya masipag, mabait, masayahin at malakas rin daw ang fighting spirit niya. Umaga, gabi ay kayod kalabaw daw si Kim. Pagkatapos daw ng shooting niya ay pupunta pa rin sa Showtime para mag-host. Hindi naman na daw bago sa kanya na tawagin si Kim na hard worker kasi kahit noon pa daw na nagdi-date sila ay grabe na daw magtrabaho si Kim. Ginagawa daw lahat ng dalaga para sa kanyang mahal sa buhay. Dagdag pa ng aktor, deserve daw ni Kim ang sandamakmak na proyekto at itanghal na Best Actress ngayong taon.